Yo, what's up mga boss? Nandito pa tayo sa may Roxas Rotonda, no?
Oo, Pero sa iyang monitor diri sa kilid, usog, oo, usog na.
Freedom Park. Yan mga boss, dito tayo sa mga Miting de Avance ng mga Duterte dito po sa Davao City. So ito po ay ginanap ngayong araw po, May 8 po mga boss, no? Ayan.
Grabe.
So ayan, dumarating na po yung mga, ito na mga vlogger po, mga Facebookers, oh, mga TikTokers. <laughs> Yan oh, mga boss. <laughs> Madali ito. Oy, na pinakagwapong vlogger oh.
Sa ta, briefing sa ta.
Dili.
Briefing sa ta, mga vlogger. Ano, paminaw sa mo. Kani, 3:30 man na mahuma, magsugod, hangtod mahuman kay naman ko'y mga programa. Pag man anang ano candidates na magpaila local o national, siyempre naman ko'y intermission.
Yeah, sa ano lang sa boss, diretso lang sa base.
Pero as much as possible man gud, kung pwede, di lang sa ta mag ano, saba-saba, nagastorya.
Base sa in-ear.
Bisan patuod nga gabasa mo mga comments sa inyong mga vlog, pero mamalihog lang.
Yeah, para gyapon sa drums, boss, in-ear sa drums. Pagawas sa bass.
Dapat tagaan na to gigayon ang espasyo sa to mga vlogger kamo, tapos kami mga media nagapaminaw mi unsay pamulong dire sa local ug national.
Bass sa pre. Del, ay yeah.
So necessary hilom lang sa ta para lang nga dili ma-distract ang atong mga kaubanan.
Sides, boss. Yeah, mic sa bassista.
Oo, pwede, pwede.
Klaro?
Oh, klaro, klaro.
Okay. Tamara to.
Tama, tama.
Thank you.
Yan oh. Pinaalahanan po mga boss, pinaalahanan. Pinaalahanan yung mga vlogger.
Wala daw yung sira.
Yan oh.
Sa drumming gyapon na in-ear, sir.
Trolls kasi ko makaya.
Ah, sa troll sino kaya?
Oo.
Oh, trolls kasi ko makaya.
Yes, sir.
<laughs> Di na kaya. Yan oh. Ito mga boss na dyan, nag-umpisa na.
Wala, sir.
Maya-maya, yan, dadagsa na po ito mga boss kasi napakainit pa kasi ng panahon.
Ah, mic niya.
Alam niyo, kapag ganitong oras napakainit ay
Check, check, check.
wala pa talaga masyadong tao.
Sa iyang monitor mo nagagawas, boss, dili sa in-ear.
So yan, abang-abang na po tayo mga boss, no? Kung anong oras po talaga dadagsain o pupunta yung mga supporters po, no?
Check. Ah, in-ear sa drum. Ah.
Ni Tatay Digong, lahat po ng mga local and
Check, check. Ano, sir? Check.
national po ng Hugpong sa Tawong Lungsod at PDP Laban mga boss.
Check, check, check. Hey.
Abang-abang din tayo sa pagdating po ng PDP Laban, no?
Sides. Gitara, boss. Rear gyapon sa inyo sa drums.
Nila VP Inday Sara, Kitty Duterte at si Ma'am Honeylet Avance. Yan mga boss, no?
Ah, gawa sa ba niya monitor diri sa front, sir? Silahan. Gitarista. Sige.
Mga vlogger and then ito mga news broadcaster mga boss nakaantabay na rin.
Ah, ML gyapon.
So, ito po ay estimate po na itong dadalo ngayon sa Miting de Avance is nasa 20 to 40 katao po, no?
Sige, sige, sige.
20 to 40,000 katao po.
Baba gamay, boss.
So, yan po ay estimate lang po mga boss, no? Kasi tatlong distrito po yung
Kana.
dito po, no? Sa Miting de Avance.
Andam lang mga sticker ni.
So, yun, abang-abang lang tayo sa mga mangyayari po mga boss. Mga boss, dagsa na yung mga tao dito, no? Dumami na po yung mga tao mga boss. So, maya-maya nito ay talagang mas madadami pa dito mga boss kasi anong oras pa eh.
Isara nyo na lang na.
Mamaya pa ito mga boss, no? Na talagang dadagsa. Mga 4 or 5 kasi mainit pa. Ayan, no? So, pinagsabihan sila talagang isasarado itong ito nakaharang po, no? Para wala pong makapasok na mga tao. No, ito ay exclusive lang kasi sa mga guest po, no? Ito mga upuan mga boss, yan. Ayan, no? So, dito marami pang mga bakante. Ayan. Maaga pa kasi mga boss. Nagsidatingan na. So, dito naman mga media, mga vloggers, no? Mga boss.
Mga distract, so if necessary, i-avoid lang ang pagbasa sa mga comments kay maka-distract. Bisan pa mag-greetings yun mo, ang dili ni makasabot ipamulong dinhi.
<laughs>
Except Duterte. Pwede man mo mag-ano,
Yan, no. So dito malapit na mga puno po dito mga boss, ano? Malapit na mapuno dito. Ah, kayawang Ryan, no?
Abang-abang talaga yung Miting de Avance dito po sa Davao City. Sana nga po ay hindi uulan, mga boss, no? Ayan. May mga TV screen naman dyan sa bawat gilid niya, mga boss. Kung sakali man mapuno dito at hindi na po sila makapasok. May mga TV screen po yan. Daan doon, meron ding TV screen. Kung sakali mang mapuno na po itong area to. So ito, mga boss, abang-abang muli sa itong update natin sa Miting de Avance sa Davao City, mga boss.